Unang beses na pagkabagsak ni Insta three sixty. Ito naman ay yung pangalawa at nabasag na nga. Mayabang kasi at kanina pa pabalik-balik sa part na ito para may ma-eye content. At ang malala pa dito ay wala pang screen protector at lens protector ito at tinanggal ko.
Nabasag gagi.
At lesson learned na naman.